November three, andito ako, nag magluluto kami ng ginatang buyo, tambakol. Kasi kagabi dumating yung brother ko, si Udong, kapatid kong bunso. Galing daw ng Infanta Quezon, kasama si Richard, pamangkin namin. Eh, bumili siya ng mga isda, eh, nilagay sa estero. Eh, ngayon, gagatang ko, ipapaksiw ko muna. Sa up, sa Alabat, ang tawag ay ginanga. Dito sa Manila, paksiw. Ayan. Tapos saka ko gagatan ng maraming niyog. Eto, salt. Konting bechin. Paminta. J C, tubig. Eto, suka. Tubig na, J C, dalawang ba? Isa pa. Eto yun. Oh, Jessica, isa lang na to. Okay, eto, lalagyan ko na ng sibuyas. Tapos luya. Tapos yung siling green mamaya na pagka maluluto na. Tapos, maraming bawang. Ito, maraming bawang siya. Oh, Jessica, pakiayos na yung mga bawang. Naman siya nito. Three, tapos na ako magluto ito. Ginatang tambakol, ginatang palang, yun.